Anak ko, baby! Ay, andyan ka lang pala. Ano bang ginagawa mo dyan? Halika, pasok ka na dito, dali, para maisukat ko yung damit mo, oh. Buddy, Buds, may tawag ka.
Eh, sino yung tumawag?
Kumpare mo.
<clears throat> Napatawag ka? <coughs>
Bibili na lang tayo ng gamot mamaya.
Saan ka naman kukuha ng pera pambili ng gamot? Kaya, hayaan mo na. Saglit lang din naman ako eh.
Buds, matanda na tayo. Alam mo naman, ang tanging ginusto lang natin, magkakaroon ng aalagaan, ng aarugain. Pero hindi tayo binayayaan ng Diyos ng anak eh. Tanging ikaw lang at ako. Sigurado ka na ba talagang ibebenta natin si baby?